Ay, hala. Wala siyang damit, bro. Wala. Wala siyang panty, walang short. Kailangan may ano to. Ay, kawawa naman si ate. Ano yun, nakakadena talaga? Ba't kailangan pang may kadena?
Ay, oo,
Nakakadena siya. Sige ate, pakitakpan na lang muna ng tuwalya. No?
Josephine, amo ka na niya, tanong yung da ka ba? Ah, salad, eh, intan da kay salad na ani, ah.
Takpan. Bakit kailangan nakakadena po?
Yun lang, hindi ko po alam. Mo ka lang, ay. Hindi lang takaba, ah. Talaba, intan da kay salad na ani, ah.
Ate, ilang taon na siya dito na nakakulong?
Ilang taon na nakakulong? Hindi nakakulong, mga 20 years na. 20 years po.
20 years na siya? Bakit may kadena po siya?
Kasi ano ba, ay intakas lang kasi no ako.
Ah, tumatakas siya?
Oo.
Pero parang tahimik naman.
Oh, pero pag gabi yan, sigaw ng sigaw, sigaw.
Kapag gabi nagsisisigaw? Bakit nakahubad po siya? Ba't walang damit?
Tatanggalin po niya.
Tinatanggal niya.
Kasi may ano yan, ang may tawag to, may bunay. May bunay, may bunay po siya.
Bunay? Ano yung bunay?
Ano sa pagregla?
Tapos dyan lang siya sa upuan? Hindi ba pwedeng ano, gawa ng papag para hindi nababaluktot yung
Ginawa na po siya, pero dinira lang po. Sinira lang po.
Sinisira niya. Hindi, pagka yung tabla na matibay, hindi na niya yun masisira.
Kaya niya pong ano, kahit na yung, ano, yung sa paligid niya.
Nakakaawa yung kalagayan niya, mga kababayan. Diyan lang siya nakahiga sa ano, sa plastic na upuan. Walang damit. Ayon sa kanila, 20 years na rin itong ano. Dito na lang, tapos nakakadena, no? Josephine! Josephine! Kumusta ka na? Ha? Bakit nakatali ikaw? Ha? Bakit ka nakatali? Pahiga lang siya sa bangko, walang unan. Nakaawa yung mga ganitong tao, mga kababayan, no? Ba't may mga taong ganito? Pero pwede naman sana gawa ng papag lang dyan para hindi siya nahihirapan ganyan, no? Tapos ayon sa kanila, sa pamilya, dito na yan tatae. Pero okay-okay pa naman kasi bubuhusan nila ng tubig, doon nalaglag sa kabila. Ang problema, doon pa rin sa baba nalalaglag yung tae niya, kaya mabaho pa rin.
Josephine, ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ano nangyari sa'yo?
Wala po, wala.
Sabi nila, tinatanggal mo daw yung damit mo. Ha?
Hindi po.
Bakit wala kang damit? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Kumain ka na?
Hindi pa.
Hindi ka pa kumain?
Oo.
Ano gusto mong pagkain?
Salad.
Gusto mong salad? Takip natin, guys. Takpan ko lang, Josephine. Huwag mong tatanggalin, ha?
Ano?
Josephine, ano pangalan ng nanay mo?
Salad.
Ha?
Salad.
Salad?
Salad. Sang espada.
Ha?
Salad.
Ano nangyari sa'yo, Josephine? Josephine, ano nangyari sa'yo?
Wala po.
Ano, alala mo, eh, Josephine, kung ilang taon ka na? May ano po ba to? Asawa at anak?
Wala po.
Dalaga po.
Dalaga po siya.
Ilan po silang magkakapatid?
Lima po.
Ah, limang magkakapatid.
Isa namatay yung ano, isa pang biik. Na disgrasya din po yun.
Ito ka, ate. Okay lang?
Sa bidang mana kanan ko, no? Kanan.
Kakakanan mo.
Kapatid niyo siya?
Hindi po.
Kanan po, Chichirya.
Hipag ko po.
Ah, hipag niyo. Ano po nangyari sa kanya? Bakit nakakadena na lang, nakatali?
Natakas po kasi siya kapag ano, pag hindi po siya nakatali. Tsaka nakakulong. Nakakarating po sa ibang lugar.
Nakakarating.
Mahirap naman po, ano,
Malaya pa kang malara ko, no?
mapagtripan sa ano, kalsada.
Josephine, lumalayas ka daw?
Hindi po na.
Hindi ka na lumalayas. Takpan natin, Josephine, ha?
Kunin mo na yung buy bawang.
Kukunin niyo?
Buy bawang.
Gusto mong kumain?
Oo. Buy bawang, nana.
Jesse, may tindahan ba dyan? Bilhan mo nga para makausap natin ng maayos. Bilhan mo ng pagkain niya kahit ano, merienda. Buy bawang daw.
Buy bawang.
Chicheria, ano man.
Buy bawang na ako.
So, madam, ano pangalan niyo po?
Ako po.
Divine po.
Hmm?
Divine.
Hipag mo siya.
Opo.
Ang kapatid niya, asawa mo.
Opo.
So, ma'am, kasama ka sa video, okay lang.
Opo.
Mga kababayan, mga kabarangay, ito pong si Josephine ay inilapit sa amin. Nag-message po sila sa amin, kaya napuntahan namin dito. At ito, nakakaawa yung kanyang sitwasyon, kalagayan, mga kabarangay. At gawa po ng kahirapan ng buhay, kaya hindi nila natustusan ang Pangangailangan ni Josephine. Yun lang, mga kababayan, nakakalungkot din po kasi nakakadena na lang siya. At ito'y nilagay na lamang po sa likod ng bahay. No? Bakit hindi siya doon, ano, bakit siya dito nilagay?
Binukod na lang po siya kasi may kanya-kanya na pong bahay yung ano, mga kapatid.
Ah, yung mga kapatid may kanya-kanyang pamilya na. Kaya siya ibinukod na lang dito. Ano yan, dugo?
Meron po siyang ano, bunay, yung bunay sa ano, panglalato.
Ano yung regla?
Ano po ya siguro, yung sabi po nung doktor na tumingin, yung matris daw lumabas.
Ah, yung matris niya lumabas. Kaya yung dugo diretso, continue.
Pero hindi naman po diretsong as pag
May mga time na naglalabas ng dugo. Kagaya niyan, oh.
Opo.
May dugo.
Pangalawa po siya sa panganay.
Ah, ito pangalawa sa panganay.
Opo.
Hindi siya nagkaroon ng pamilya, asawa, anak?
Di po. Nagtrabaho lang po siya sa ano, sa Laguna.
Tapos, ano nangyari?
Ganun nga po. Sabi nila, pagka-uwi daw galing sa Laguna, ganyan na raw po siya. Hindi na raw po makausap ng maayos. Hindi na kumakain. Nagsasalita na mag-isa.
Pero ngayon, gusto niyang kumain.
Kakakain lang po ay yung banta to. <laughs> Gabay, gusto niya po kasi lagi kumain.
Opo. Yung mga ganyan pasyente kasi, kailangan bubusugin talaga. Tatahimik yan pag busog. Pero hanggat hindi nasa-satisfied sa pagkain, talagang mag-iingay sila.
Opo.
Nadala na rin to sa doktor?
Ilang beses na po. Sa Baguio. Ilang beses na raw po pinagamot, sabi ng biyenan ko.
Ano nangyari?
Napagamot naman, pero bumalik lang din po yung ano niya, yung sakit niya sa ano.
Ay, bumabalik din?
Opo.
Pero sa ngayon, may gamot pa siya.
Mahirap po siya tambalin. Mahirap, mahirap po siyang gamutin kasi hindi niya iniinom. Kahit hawakan po siya ng ilang tao, sinusukan niya na lamang.
Di inject na lang sana.
Hirap nga po eh. Hawakan.
Ate Josephine, ano pangalan ng nanay mo? Kilala pa naman niya mga pamilya, kamag-anak niya?
Opo.
Ang tatay niya nasaan?
Patay na po.
Ah, wala na siyang tatay. Yun.
Kasama po rin yun magbantay sa kanya.
<laughs>
Parang salad.
Wala naman.
Duaran salad yung mama. Iwan mi sa ini, duaran salad.
Salad? Ano yun? Bakit salad gusto?
Yung tinuturo niya yung pagkain.
Bibigyan.
Kuya, lahat yun. Lahat.
Lahat yun.
Duara lahat. Gutom ako.
Gutom ka?
Oo.
Kainin mo muna yan, tapos pag nakain mo yan.
Oo. You know, you know.
Oo, sige.
Soft drinks.
Kainin mo muna yan.
Oo, yung soft drinks.
Sige, ubusin mo.
You know. You know.
Ubusin mo muna yan. Pag naubos
Akin na yung isa. Yung isa. Yung isa. You know. You know.
Yung lupa.
Akin na. Mayroon pang isa doon.
O, sige, ubusin mo muna.
Mayroon pang isa. Aalis na kayo.
Ha?
Aalis na po kayo.
Aalis na kami?
Opo.
Bakit?
Opo.
Hanggang ngayon may iniinom pa rin siyang gamot?
Matagal na rin po kasi hirap nga pa inumin.
Ang pangalan mo?
Nasasayang lang po.
Yung isa pa. Pumunta pa po ganito.
So, ganyan na lang siya. Diyan na lang nakakulong. Basta pinapakain na lang.
Opo. Tapos nililinisan.
Yung isa
Kasi dito na rin po siya na, ano, nagbabawas.
Tapos lagi siya nakahubad dito, hindi nagdadamit.
Tinatanggal niya po kasi. Binibigyan po siya, tapos tinatanggal niya lang din po.
Hinuhubad niya yung damit niya.
Lalo pag mainit.
Ilang taon na ba yung nanay niya?
71 po.
Yung isa pang ganito.
Ah, kaya hirap na rin siyang alagaan ng kanyang nanay.
Lalo po ngayon na disgrasya po yung nanay niya, yung biyenan ko. Hindi na rin makalakad kaya hindi na rin maasikaso.
Yung isa pa.
Sino nag-aasikaso sa kanya?
Yung asawa ko po.
Nadia sa Nadia.
Hahatiran na lang.
Dalawa silang pag pinapakain na.
Pero dapat sana yung higaan niya yung ano, no?
Ano lang po, kakasira lang po nun.
Kaya nangulay pula na pala yung upuan, no? Sa dugo na
Regla niya, at saka yung ano,
regla tsaka
yung sa ano niya, yung bunay.
So pag ganyan, possible nakakain na rin niya yung dumi niya tsaka yung mga dugo na yan. Ah, so ibig sabihin lumabas yung matris niya?
O, ayun daw po yung sabi ng doktor eh.
Kaya yun yung dumudugo. Nakakaawa naman si Ate Josephine.
Bakit? Kailangan ko pa ito.
Ha?
Kailangan ko pa.
Alin?
Magmerienda na kayo kuno.
Pumayat na siya, ate, no?
Opo.
Kailangan
Pero malakas pa naman po siya kumain.
Malakas siya kumain.
Opo.
Hindi na siya na bumababa dyan, tumatayo?
Bumababa po talaga na dyan. Daman ni ko na.
Dapat ito in-steady na lang sa pagamutan, dinala sa pagamutan.
Wala po kasing magbabantay. Wala pong ano.
Sa Mandaluyong natin, hindi kailangan ng bantay pag na-admit na.
Tinry na po nilang dalhin sa Mandaluyong pero sabi daw ano, hindi naman daw po baliw. Sabi.
Ano?
Hindi naman daw po.
Hindi baliw? Ikaw, tatanungin ko, ano tingin mo sa kanya?
Kasi nakakausap po siya ng maayos, kaya hindi siguro naniwala.
Yun ang hirap dito sa Pilipinas, no? Ang hirap sa gobyerno. No?
Kailangan pa talaga ng ano.
Ha?
Kailangan siguro talagang pakita.
Hindi. Bakit hindi nyo ba dinala doon?
Dinala po nila yun eh. Kailan? 2018 pa yata.
Ah, noong 2018 dinala.
Kaya
Naku, pabig kaya.
Baka matumba kayo.
Alalayan mo si nanay.
Sige, ako na pinan.
Mahirap.
Okay naman, Nay. Okay lang sa
Yurong kayo. Aalsahin kayo.
Yan, be careful. Wait lang.
Hawak kayo, ina. Hawak.
Jose! Jose, na ako makakar, Jose.
Ay, harap ito, Nay. Ayun. Hindi, kaya na yan ay pag ginugulong yan.
Jose, ga makakar.
Okay na.
Anak ko, takara na sirbiyan.
Nay, ilang taon na po siyang nagkakaganyan? Nakakulong dito?
Mga 18 years la siguro.
18 years na. Sa pagkakatanda mo, Nay, bakit siya nagkaganito? Saan nagsimula?
Sa anto, Laguna.
Sa Laguna.
Nandyan sa Laguna.
Nagtrabaho siya sa Laguna?
Oo.
Gaano katagal?
Sa auntie ra, auntie to.
Sa auntie niya.
Oo. At saka darating, hindi <laughs> ako hindi Tagalog.
Okay lang, Nay.
Oo. Hindi ako marunong magtagalog.
Hindi ka marunong magtagalog. Pero gaano siya katagal nagtrabaho sa Maynila?
Ay, mga 3 buwan la ba?
Ah, 3 buwan. Tapos bumalik dito.
Oh, hindi kumukibo. Nagsalita, hindi.
Ang bilis. Pero bago siya umalis, okay, walang problema.
Okay, oo.
Tapos after 3 months sa Laguna, pagbalik,
Oo, hindi kumibo.
Hindi na nakausap.
Oo, nakausap.
Ilang taon siya noon nung nagpunta ng...
<laughs> Hindi ko, mga 26 siguro, 25.
Nasa 26 years old, 25.
Oo.
Anong sabi ng auntie niya? Bakit siya nagkaganon? Ba't biglang hindi nagsasalita?
Hindi ko alam ta yung tatay niya, yung asawa ko, yung kausap.
Hindi nakwento ng asawa niyo?
Oo. Hindi alam yung kwan.
Hindi kaya siya, Nay, ano, napagsamantalahan? O napainom ng gamot?
Oo, hindi alam niya.
Hindi rin ninyo alam. Tapos ngayon, Nay, andyan, nakakaawa, Nay, kasi tignan mo yung dugo, oh. Yung regla niya, may regla to.
Oo, mariregla.
Nagre-regla tapos dyan na lang.
Oh, dito na lahat. Lahat dito na.
Dapat magamot na yung lumabas na matris niya. Nakalabas yung matris niya, Nay.
Oo.
Kaya yun ang dumudugo.
<laughs> Hindi ako masyadong magsalita ng Tagalog.
Okay lang, Nay. Di ba yung matris to, Nay, yung matris, nakalabas?
Oo, kalabas.
Dapat yun ang dinala, yun ang ipinagamot muna sa doktor para hindi naman siya kawawa dumudugo ng dumudugo.
Eh, hindi tayo yung kwan, wala dito. Nung wala kami bagyo, mayroon kami bagyo, wala doon. Dito na, dito na.
Ah, ngayon lang lumabas yung matris niya.
Oo.
Nung nakakulong na siya rito.
Oo. Pero sa ospital Bagyo, wala.
Wala pang ganyan.
Oo.
Hindi nyo tinry inawit ed Mandaluyong, Nay?
Hindi, ta ayaw yung kwan, ambulansya.
Bakit ayaw na ambulansya?
Oo. Kasi walang kwan magbabantay.
Hindi, Nay. Sa Mandaluyong, pag na-admit na, hindi na kailangan ng bantay.
Oo, gusto ko, ayaw yung ambulansya.
Bakit ayaw na ambulansya?
Walang kasama. Ito, walang kasama.
Yung mga anak mo na, dapat sinamahan ng mga kapatid.
Nagtitinda ako ng balot. Wala kaming kanin, no, hindi kwan magtitinda.
Pag hindi ka magtinda ng balot.
Oo, wala kaming kanin. Ta ako lang. Yung tatay niya, may sakit, asthmatic. Oh, ako lang yung maghahanap ng buhay.
Ikaw lang naghanap. Pero, Nay, sabi ko, kung dinala sa Mandaluyong, Kahit yung kapatid niya ang maghahatid. Kasi pag na-admit na yan doon, hindi na kailangan ng bantay, tatawagan.
Ay, salamat, sir. No Mandaluyong walang kasama, salamat.
Pero sa umpisa, kailangan po kayo, kailangan ng pamilya.
Oo.
Pag na-admit na po,
Oo.
Pag na-admit na, At saka ano, at saka pag na-admit na, at saka pauuwiin na yung bantay.
Oo.
Tatawagin na lang pag magaling na.
Agi, salamat. No walang bantay, salamat.
Gusto mo pa ba?
Gusto ko, gusto ko.
Gusto mo ba siyang gumaling na?
Nahirapan dito.
Nahirapan na siya.
Oo. Salamat. No ikaw ang magkatulong dito, ay salamat ng malaki. Salamat. Ani problema ko, matagal na. Matagal na.
Hindi kayo nag-try, Nay, na lumapit kay Mayor, hiram ng ambulansya, kasi government vehicle naman yan. Government vehicle, ibig sabihin para sa taong bayan yan.
Abi, salamat.
Dapat mag-request kayo kay Mayor, sasabihin ninyo na dadalhin sa Mandaluyong yung anak nyo, wala pong bayad yun.
Oh, salamat.
Ang daming pondo ang gobyerno natin.
Tapos na, uy.
Ibig sabihin, para sa mga taong bayan na nangangailangan niya.
Salamat. Ayaw. Gusto ko ito.
Tapos na, uy.
Hindi, wala.
Sinong may ayaw?
Na, uy.
Ayaw sa ambulansya sa Calasiao.
Tapos na, uy.
Ayaw. Patay na yung kuwan, kasama ko.
Tapos na, uy.
Patay na.
Patay na yung asawa niyo.
May kasama ko sa tao diyan sa akin, patay na. Oh, marunong magtagalog yung kuwan.
Nay, kahit hindi ka marunong magtagalog, walang problema, hindi koneksyon yon sa pagpapagamot. Ang ibig kong sabihin, pag nag-request kayo ng ambulansya sa gobyerno natin, mayor natin, bibigyan po kayo ni mayor, explain nyo lang.
Basta,
Baka hindi nyo naman siguro nasabi kay mayor yung nararamdaman nyo. Sabihin nyo lang, "Wala akong kakayahan." Oo, explain lang natin sa mga mayor natin.
Basta walang bantay, salamat, ah. Ako hindi ko.
Kahit si Kapitan lang eh, si Kapitan ninyo, lapit kayo kay Kapitan, i-request niya kay Mayor, papunta dito. Hindi pa ba kayo nag-try makipag-usap kay Kapitan?
Hindi.
Kasi pag ganyan na, eh, tuloy-tuloy dumudugo, mamamatay po yung anak nyo. Siyempre, nakalabas yung matris, may infection, dugo. Mga kababayan, may dugo kasi hindi natin pwedeng ipakita. Kaya tinalukbungan namin, bawal po yun.
Diba?
Kasi yung anak ko may trabaho, marunong irang magtagalog. Kwan sa
Nay, okay lang. Huwag mong alalahanin yung pagtatagalog, Nay.
<laughs>
Nagkakaintindihan naman tayo. Pasensya ka, Nay. Kailangan ko lang magtagalog para naintindihan ng mga tagapanood natin. Marunong ka, Nay. Magtiwala ka sa sarili mo.
Oo.
Okay ka po. Marunong ka po.
Salamat, sir.
Opo, nagkakaintindihan tayo. Huwag mo masyadong dinadown yung sarili mo. Huwag po kayong matakot, Nay. Strong lang tayo.
Basta natulungan nyo dito, ay salamat na malaki. Salamat sa Lord.
Pero nasasabi pa niya yung pangalan niya, Nay? Hindi na.
Oh, Ina. Ina. Yung pangalan ko, Ina.
Ate, anong pangalan mo?
Mitungtong ka na.
Hayaan mo lang, Nay. Ako muna. Ate, anong pangalan mo?
Lingris.
Ha?
Lingris.
Linggrace.
Nadia Erica.
Ilang taon ka na?
Ako po.
Ha? Pwede ma-admit to. Kailangan lang talaga na ambulance. Tapos kailangan, Nay, sa pagdadala kasi doon, hindi po pwedeng kami lang. Mayroon talagang kapatid, nanay, tatay, isang kapamilya po. Para pag tinanong, in-interview,
Basta walang bantay, okay. Pero no may bantay, ayaw yung anak ko, ta may trabaho.
Oh.